Yan mga boss, inabot na kami ng gabi.
Yan nga po mga boss, nung nakarating na kami dito sa bundok, bigla na lang nawala yung pagod namin.
Kahit sobrang hirap at pagod pag-akyat namin dito sa bundok.
Wow!
Pero nung nakarating na kami dito sa taas, nawala bigla yung pagod namin.
O diba, lahat masaya na? O diba, tignan niyo to si Aljo na kahit kanina sumasayaw na ang kanyang mga paa sa sobrang pagod. Ay napawaw sa sobrang ganda ng view dito sa Mount.
Wow! Ang ganda!
Sobrang ganda nga mga boss ng tanawin paggabi na dito sa Mount Cabanbanan. Totoo nga talaga mga boss ang kasabihan na sa una lang talaga mahirap. Pero pag nalagpasan mo na lahat ng pagsubok ay siguradong napakasarap sa pakiramdam.
Wow!
Talagang lahat kami ay napawaw dito sa taas. Salamat sa Panginoon at safe kaming nakarating dito sa taas ng bundok. So yan nga po mga boss, nagpapahinga po yung mga iba namin kasama dahil sa sobrang pagod.
<laughs>
Bale 6:45 ng gabi na yata kami nakarating dito sa taas. Pagdating nga namin dito mga boss, ay marami na pong tent ang nakatayo. So marami din palang mag-overnight.
Ito po yung pagkain namin ngayong gabi. Puro dilata.
Videoan mo ko.
Nakapagsaing na pala kami dyan mga boss.
Ito po yung ano namin, almusal bukas, tsaka itong pulutan namin mamaya. Tapos ito, ang dessert namin, dessert.
Pulutan.
Tapos ito, ipapasok to kay Bonjing sa pet.
Yan po, ipapasok namin sa pet namin.
<laughs>
Lagyan na lang ng lana para medyo madulas. So yun po guys, ito, laglalagyan ng water.
Wala na ng siomay.
Ito para to bukas.
Wow!
Dami mo namang alam.
Pamahawa.
Son, Holy Spirit, Amen.
The Holy Bless us, O Lord, about to receive from the bounty through Christ our Lord.
Bless us, O Lord, in this thy gift
Amen.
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 Apo mga boss, nanalangin na kaming pasasalamat dahil sa pagkain aming kakainin ngayong gabi. Sa sobrang gutom namin dyan mga boss, talagang wala nang pakialaman. Kain lang ng kain, subo lang ng subo mga boss. Sa simpleng ulam at salo-salo basta sama-sama ay napakasarap at mabubusog ka talaga. Kaya mga boss, wag na wag niyong kakalimutan magdala ng bigas kasi pwede naman po kayo manghiram dito ng kaldero para pagsaingan. Kung may baon po kayong iihawin, wag na wag niyo pong kakalimutan magdala ng uling kasi walang uling dito. So yan nga po, talagang simot na simot yung kanin namin. Pati ulam ay walang natira. O yan, di ba, simot na simot, parang walang nangyari. Pagkatapos po pala namin kumain ay nag-inuman po kami. Pampatulog lang ba? Nga po mga boss, maraming salamat po sa panunood.
Abutan lang namin yung
Option.